Yes, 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 mga katotot, ito naman po inyong Tsep Bat yan. Yung mga katotot, na-miss ko kayo. Pasensya na po kayo, ah. Hindi tayo nakakapag-upload ng videos kasi I am going to ano, going, anong going? <laughs> Parang pakinggan no, I'm going. No, I am undergoing schooling po ngayon. Medyo matagal-tagal pa rin po yung ano, yung pag schooling kasi baka abutin pa ng 6 months. Pero ganun pa man, okay lang po yan, di ba? I am just one message away from you po. Katulad nung nakaraang araw po, last week, may nag-message sa akin na humingi ng tulong. May binigay siyang kopya ng warrant. Then, binigay natin sa tropa. Inalam natin lahat. Sa awa naman ng Diyos, eh, nahuli po yung subject do. So, wag po kayo mag-aatubiling mag-message po sa akin kung meron kayo po konting problema. Lalo na kung meron kayong kapitbahay na chismosa na may kopya ng warrant. Ay, may warrant pala. Kasi kami ang may kopya ng warrant. Eh, message nyo lang ako. Oh, di ba? Pupuntahan po natin 'yan ng kopya, tropa ng Tsep Bat, di ba? Si Tsep Bat nyo, hindi muna makakasama, mga katotot. Siyempre, kailangan mag-schooling muna tayo. O, ba't kayo nagtataka? Ba't ako nakasombrero? Kasi baka biglang umulan. Kasi kahapon <laughs> biglang umulan. Mabasa tayo, baka tumulo kisame. Hindi naman mga ganun. Mga totot, bago pala ang lahat. Yan nga, kaya pala ako nag-reach ngayon. Kasi siyempre may nag-message sa akin. Sabi niya sa akin, "Repa, anong pinagkaiba ng ano, ng murder saka ng ano, ng homicide daw?" Sabi niya sa akin. Oh, yan, nakita niyo, mga katotot, yun, ano ko pala. Magic, ano, si Genie. <laughs> Happy Sunday po sa inyong lahat, ha. So, enjoy lang. Sabi nga sa Waray-Waray, pahalipay. Minsan kailangan natin ng pahalipay. Sa Tagalog is kailangan natin magmasaya, mag-enjoy, mag-relax, okay? Ayun nga, may nagtanong sa akin, ano daw pinagkaiba na ng murder saka ng homicide. Eh, para wala hindi naman na ganun yung tao, di ba? Eh, ito, mga katotot, ang pinagkaiba. Pag sinabi mo kasing murder, mga katotot, is there is a qualifying circumstances, di ba? What? <laughs> In English tayo ni Tsep Bat, ah. Qualifying circumstances. Ano yun? Katulad po ng treachery. Ano yung treachery sa Tagalog, di ba? Kinuha mo yung loob ng tao, di ba? Kumbaga, parang feeling niya close na close kayo, tapos bigla mo na lang, bang! Yun yung treachery. Alam niyo na meaning nun. Meron magsalita si Lomits, magulo eh. Muntik na nga tayong Tawag nito, restrict, di ba? Kaya hindi siguro napapanood yung mga ibang beach ko, no? Kasi growth at risk tayo ngayon, mga katotot, kasi meron tayong violation daw, sabi ni Lawmax. So, ganoon pa man, okay lang yan, tanggapin natin kasi tayo yung may kasalanan, di ba? So, ito, balik tayo doon sa ano, qualifying circumstances, yung una, di ba? Yun ang pinagkaiba ng murder sa homicide. Pangalawa, premeditation. Premeditation. Yan. Ang hirap kasi banggitin, no? Premeditation. Ibig sabihin, <laughs> pinagplanuhan niyo po. Pinagplanuhan mo. Eh, ba? Kumbaga, itong si anong, ang pogi-pogi na nun, naiinis talaga ako sa kanya. Mamaya pag dumaan yan, <laughs> yari siya. <laughs> Yan, pinagplanuhan mo, premeditation, di ba? Yun po yung mga ano nun. Yun yung isa, di ba, sa mga ano. Hindi, dalawa na yung binanggit ko, di ba? Hindi ko na pwedeng banggitin sa inyo lahat anong pinagkaiba nun. Pero yun yung pinaka main point po doon, mga katotot, ng kung ano pinagkaiba ng murder sa homicide, di ba? So, ngayon, homicide. Ang sabi nila, Tsep Bat, pwede bang umangat yung homicide sa kasong murder? Opo, pwedeng pwede po yun. Depende po sa korte. Kung ano po makikita ng korte, kung anong mga ebidensya na mailalatag po ng prosecution. Diba? Kung talagang hindi talaga siya dapat doon sa ganong level lang, kailangan umangat siya sa kasong murder. Ganun po yun, mga katotot. Hindi ibig sabihin na pag ipinile mo yung homicide, yun ang kagad yung kaso. Hindi po. Depende pa rin po sa korte kasi sila po yung titingin doon. Titignan po muna ng piskal yan. Sinampa mo yung kasong homicide. Pagdating sa piskal, nakita ng piskal, hindi, dapat murder to kasi ito yung mga ano eh, mga requisite, di ba? So, iaangat nila yan doon. O, ganito naman, sabihin na natin na sinampa mo yung homicide. Pagdating sa piskal, hindi napansin ng piskal. Homicide pa rin yung pumasok na kaso. Pagdating po sa korte, yung judge, siyempre, inaaral po nila yan. Hindi, dapat hindi homicide ang kaso nito, murder. Iaangat po ng judge yan sa murder na kaso, mga katotot, ha? Hindi ibig sabihin na pag homicide lang, swerte ka na, piyansa ka lang, okay na, uwi ka na. Walang ganon, mga repa. Swerte mo naman na pagkalilang. <laughs> Yun nga, mga katotot, ha. Basta ang pinaka main point lang po, ayoko naman kasi pag nilahad ko, sinabi ko sa inyo lahat ng mga requisite kasi ng kasong murder saka homicide, magkakaroon kayo ng idea. Hindi po ba, mga katotot? So, tama na yung dalawa lang, ha? Okay, mga tatat, see you later. Alligator.